Hello guys, good day. Welcome back po sa Coins TV. At for today's video nga guys, eto, may wallet tayo. Iniiwan ni Commander yung wallet niya. Nagpalit ng bag dahil may lakad. At napansin ko mabigat kaya may mga barya dito, marami-rami din, sinilip ko na. Kaya magko-coin hunting ulit tayo guys. So kuhain na natin yung barya. Puro barya lang to. Tignan po natin kung makakahunt tayo ng semi hard to find or hard to find dito sa wallet ng aking asawa guys. Lagayan niya ng barya. Naiwan kasi dahil nagpalit ng bag. Wala pa kasi tayong barya na pinapahiram sa atin ng aking kapatid dun sa 5 peso wifi niya. Tuwing katapusan kasi binubuksan yon, kaya sa A1 pa tayo magkakaroon ng maraming barya. So for today's video, eto, kinuha natin yung barya dito sa wallet ni Commander. So tignan po natin, magko-coin hunt tayo dito. Hindi ko po alam kung magkano to. Halo-halo na po to, may 20 pesos, 5 pesos na BSP, 10 pesos na NGC, tsaka 5 piso na NGC rin at BSP at NGC rin, at merong 25 centavos na NGC. So okay, bago po tayo magsimula, marami pong salamat sa aking mga subscriber sa patuloy nyo pong pagsuporta po sa ating channel, at sa mga bago po sa ating channel, welcome po sa Coins TV, kung saan gumagawa po tayo ng coin hunting at coin update na rin po sa mga na-hunt natin. At kung bago ka pa nga lang po at hindi ka pa po nakasubscribe, pasuyo na po ng subscribe button at i-like and share po natin ang ating video. I-share nyo po sa mga kaibigan at kakilala nyo para po magkaroon din po sila ng idea sa mga coins na may value na na umiikot pa sa ating sirkulasyon. Okay, bago po yan, unahin na po natin tong, ito po pala, yung BSP na 5 piso, isa lang. Okay, first coin sa ating coin hunting. Sana makadali tayo dito. 2014. So common. At sunod na natin tong 20 pesos at saka 10 peso. Okay. Tapos 5 piso. Ayan, puro piso na. 25 centavos yung natira. Okay, NGC naman tayo na 5 piso. Year 2018.
So hindi ko na ganong makita guys. Okay, common. Next coin, 2019. Common. 10 piso naman guys. Year 2018. Common. Next coin natin, 10 piso pa rin. Year 2018. Hindi ko na ganong makita. Okay, dito naman sa 20 pesos. Kung nung huling video natin, nakadali tayo dito ng upper mint mark. At ito ay year 2020. Low mint mark, so common. Next coin natin, year 2020 ulit. Low mint mark, common lang din. Next coin, year 2020 ulit na low mint mark, common. Okay, ay, meron pa pala ditong isang NGC na 5 piso. Okay, next coin, year 19. Common. Okay, dito na tayo sa piso guys. Sa tigpipiso. Meron pa palang isang 5 piso ulit. Okay. 2019. 2019 ba? Hindi ko na talaga ganong makita. Tignan po natin. Year 2019. Okay, 2019. Common. Dito naman tayo sa BSP guys na piso. Tignan natin kung makakadali tayo dito. At isama na natin yung NGC na piso rin. Para mahuli na yung 25 cents. Yan. Sana may madali tayong 2017 doon sa 25 cents na yon. Okay, sa BSP ay sa NGC tayo guys na piso. First coin natin, 2018. Common. Next coin, di ko na makita to, 2018. Common. Next coin, 2018. Common. Next coin, 2019.
Wala na. 2018 ay 2019. Okay, common. Next coin, 2018, common. Next coin, 2018 ulit, common. Next coin, year 20, wala na talaga. 2018. 2018 guys, common. Next coin, 2018, common. Next coin, hindi ko na ganong makita ba? Mukhang humihina na yung mata natin ah. 2018, common. Next coin, year 2018, common. Next coin, year 2019, upper mint mark, common yan. Next coin, 2019, upper mint mark din. So ito na ang i-select natin for updating guys. Ay, wag na, dito na lang tayo sa 25 cents kumuha. Okay, next coin natin, BSP naman tayo guys. 2017, common. Next coin, year 2009, common. Next coin, year 2010, common. Next coin, 2012, piso. At maraming salamat dyan sa mga kapwa nating coin hunters at sa mga coin vlogger at sa mga idol nating coin collector. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsuporta po sa aking channel. At sana po ay makadali tayo ng mga hard to find kapag tayo naghahunt. Maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta po guys. Okay, proceed na tayo. Common pa rin. Next coin, 2014. Common. Ang ating last coin sa 1 piso. Common, 2014. At dito na nga tayo sa 25 cents guys. Sana makadali tayo dito sa 25 cents na ating iko-coin hunt.
Okay. First coin natin sa ating 25 cents. Year 2019. Low mint mark. Common. At next coin, year 2019 ulit. Low mint mark, common. Next coin, year 2019. Puro 19 ah. Okay, 2019, low mint mark, common. Next coin, year 2019 ulit, low mint mark, common. Next coin, year 2018, 19 pa rin guys, low mint mark. Puro 2019 low mint mark to ah. Next coin, year 2019 ulit, low mint mark, common. Next coin natin, year 2019, common pa rin. Next coin, year 2019, low mint mark, common. Next coin, 2018, common lang din. At ito ang i-update natin guys. 2019 na low mint mark. So alamin po natin sa record ng Numista kung magkano po ang price appraisal nitong 25 cents na 2019 low mint mark. So alamin din po natin ang percentage ng bariyang ito. At pupunta nga po tayo sa Numista guys. Okay. Dito tayo sa n.numista guys. Tignan po natin kung magkano po ang 25 cents sa panahon na to at ang percentage nito. So andyan po ang lahat ng impormasyon sa baryang ito. Yeah. At ang 25 centimo po ay may tatlong year pa lang po, 17, 18 at dalawang 19. Ayan po. Ang ating pong nahunt ay 2019 na low mint mark. So ang low mint mark po ay may percentage na 6%. Ayan po, mint mark at bottom. Bottom. Bottom tuloy. <laughs> Mint mark at bottom. 6% po ang record sa numista. At ang kanyang price appraisal po ay wala pa pong nakalagay sa kanya na price appraisal. Ang may price appraisal lang po ay yung year 2018 at 2019 na ang mint mark niya po ay nasa center sa may gitna. Dalawang klase po itong 25 cents. Ito po ay low mint mark at yung isa naman ay center dito banda guys, sa taas. So sa ngayon po, ang pinakamahal na 25 sentimo po na NGC ay yung 2019 na ang mint mark niya ay nasa itaas, yung upper mint mark po na 25 cents. Ang price appraisal po nun sa extra fine ay 34 pesos, sa AU condition naman ay 43 pesos, at sa uncirculated ay 54 pesos. So hindi na masama guys kung may hawak kayong AU condition at uncirculated condition. 25 centimo lang magiging 54 sa uncirculated at 43 naman sa AU condition. Okay. 2017 na 25 cents, wala pa rin tayo niyan. Mailap talaga yung 25 centimo rin na yan na year 2017. Wala pa tayo niyan. 4% po ang record niya. Maraming salamat po guys sa inyong pagsamang muli sa ating coin hunting series. At eto nga, wala tayong nakuha, bokya. Bokya tayo sa ating coin hunting. At ibabalik na natin to sa wallet ni Commander. Baka mapagalitan pa tayo. Maraming salamat sa inyo guys. Happy hunting po. God bless.